Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Panibagong araw mga boss ha. Start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ito na pala mga boss yung uh, pinuloringan natin nung uh, Saturday. Ayan. Ito na yung uh, naploringan natin hanggang dun sa dulo. Area na to mga boss, yung uh, kulang natin dun na bakal para sa biga natin. Ayan. Uh, kinokompleto na natin yan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Uh, natapos na naman pala yung tropa ngayong araw mga boss. Ayun mga boss, uh, na ihabol pa pala yung uh, order nating materyales. Yung pinulik na gagamitin natin dito mga boss, uh, three port na pinulik pala yung gagamitin natin dito para sa magiging slab natin. Ayun, nagbago kasi yung, yung isip ng may-ari, uh, instead na steel deck yung gagamitin natin dito is uh, pinulik na lang yung gagawin natin dito. Bali magiging uh, two-way slab yung gagawin natin dito mga boss. Ayan, uh, humabol pa. Last trip siguro ng delivery nila to.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Ayan mga boss, ah, nakapag, ah, forma na pala tayo nung ah, pina- magiging pagpapatungan nung ah, pinulik board natin mga boss. Ayan. Ang kulang na lang natin mga boss is dito sa side na to, yung sa labas. Tapos yung dun sa may likod. Mga boss is kompleto na. Ito. Tapos may ah, ano, ano na rin pala mga boss. Ayan. Yung sa side na yon. Ayan. Ito. Itong paikot na to is ah, kompleto na siya mga boss. Ayan, ipapatong na lang natin dyan mga boss yung pinulik board. Tapos lalagyan natin ng pinakang salo. Ayan. Ito na lang bukas yung ah, lalagyan natin. Ayan. Ito na lang lalagyan natin ng forma bukas. Tapos yung sa paikot dun sa may labas. Ah, share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss. Ayan. Ganito yung ah, itsura niya sa taas mga boss. Ayan. Ah, ito yung pinakang forma natin. Dito natin ipapatong yung ah, pinakang pinulik board. Ah, ito nga pala mga boss is instead na steel deck yung gagamitin natin. Bago yung isip ng may-ari, ah, dito pinulik na lang yung ah, gagamitin natin pamporma dito, ah, instead na steel deck. So, ganito yung itsura mga boss. Ayan. Kung makikita nyo, ah, magmula dito sa, ah, share ko na lang rin pala sa inyo mga boss kung paano yung ginagawa natin. Ah, ito magmula dito, ito kasi yung, ah, yung mark natin, ito yung pinakang nilagay natin na electrical tape, yung sa ilalim nito hanggang dito yung magiging ah, flooring natin. Magmula dito sa magiging flooring natin mga boss is ah, nag-drop tayo ng ah, five centimeter ah, mula dun sa ah, ilalim nung magiging buhos natin mga boss. Ito, magiging two-way slab yung mangyayari dito mga boss. Ah, share ko na lang rin sa inyo once na nakapaglatag tayo ng paano yung paglatag ng bakal kapag two-way slab yung gagawin natin. Ayan. Ginamit pala natin mga boss na pinakang ah, pangtukod natin, yung pinakang suporta. Ayan. Ah, shoring jack pala yung ginamit natin mga boss. Medyo madali lang rin tayo mag-assemble ng ah, pinakang mga pantukod.
Ayun, ah, ginawa lang pala natin dyan mga boss is ganito. Ayan. Ah, naglagay lang tayo mga boss nung pinakang ah, tatamaan nung pinakang shoring jack natin na two by three na na coco lumber mga boss. Ayan, para talagang ah, pantay din yung pagkakalapat niya. Tapos dito naman sa baba is ah, hindi na tayo gumamit ng ah, pinakang sapatos niya mga boss. Ah, nag-flooring muna tayo dito mga boss para maganda na rin yung pagkaka-assemble ng mga pantukod natin mga boss, para hindi na rin tayo mahira- mahirapan. Inuna muna natin yung flooring nung Saturday, ayun, para ma-assemble natin ng maayos to. Etong area na to mga boss is uh, uh, yung pinakang uh, magiging slab nito is the same lang rin dun sa loob. Uh, medyo mababa na siya. Uh, uh, yun na yung magiging kisame niya. Uh, papantayin lang natin, papantayin na lang natin ng maayos mga boss. Ayun, bukas mga boss is uh, makakapaglatag na tayo ng pinulik. Ayun nga, uh, kanina uh, dumating na rin yung mga materyales na kailangan natin. Wala na tayong, wala na tayong kulang na materyales, materyales, yung buhangin, graba, kompleto na rin. Tsaka semento, kanina nagpadagdag na rin tayo para sa magiging buhos natin dito sa slab natin. Kaya susubukan natin mga boss na makapag uh, buhos tayo ngayong linggo mga boss. Ayun yung target natin para at least uh, sa susunod na linggo is uh, sa taas naman tayo mga boss. Uh, bubong naman yung gagawin natin kung sakaling makapagbuhos tayo ngayong linggo dito sa ano uh, yung magiging slab natin. Gumawa na rin pala tayo mga boss yung pinakang magiging uh, concrete spacer natin. Ayan. Ito mga boss, uh, gumawa tayo na ito. Ginawa lang natin to mga boss is uh, P V C na D dos. Ayan. Uh, naghiwa lang tayo ng P V C na D dos na ang taas na ito mga boss is uh, two centimeters. Yun yung pinaka magiging uh, space ng uh, bakal natin sa slab mga boss. Ayan, napaka-importante din to mga boss para at least yung bakal natin is hindi siya dikit. Dikit dun sa magiging forma natin. Ang tendency kasi niyan mga boss, once na yung uh, bakal natin is dikit uh, dun sa forma natin, hindi siya, wala siyang spacer, uh, makikita yung bakal niyan mga boss sa ilalim. Once na nabuhusan yan, tinanggal natin yung forma, makikita natin yung pinakang bakal. Uh, lalo pa, lalo pa ito mga boss, yung uh, magiging slab na ito is yun na rin yung magiging uh, pinakang kisame niya. Kaya napaka-importante na, napaka-importante mga boss is malagyan natin ng spacer yung mga bakal. Ayan, ito, ganito yun mga boss. Uh, yung taas niya is uh, two centimeters, tapos yung laki niya is uh, D dos na P V C yung ginawa natin. Ayan, marami na tayo mga boss na nagawa. Siguro nasa one hundred pieces na yan. Ayun, kasyang-kasya na yan dun sa magiging, uh, uh, magiging bakal ng slab natin mga boss. Ito na lang ulit yung video natin. Ayun, uh, muli maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, kita-kita ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.